Good day, guys!
Tanghali pa nga lang pero medyo madilim na naman.
Tatapos
Tapos nga lang umulan kahapon, mukhang uulan na naman ngayon.
palipad.
Lipad na naman kasi yung mga ibon at di na naman nila alam kung saan sila pupunta.
Nagpapanik
Panik na naman nga sila dahil nagbabadya na naman ang pag-ulan.
alam
Naman natin na sila talaga yung unang nakakaramdam pag may papalapit na kalamidad.
lalapit.
Lapit na kasi talagang tag-init.
Isang
Isang buhos na nga lang ng malakas na ulan ay siguradong tag-init na naman. Nga sa susunod na buwan ay magiging mainit na.
malamang change eto
Climate na naman. Ito na naman nga yung panahon na mag-a-adjust na naman yung katawan natin sa pagpasok ng panibagong klima.
eto
Ito nga din yung panahon na uso nga yung mga pagkakasakit. Kaya nga sa mga kababayan ko dito sa Qatar, doble ingat nga tayo at wag na wag nating pababayaan yung ating kalusugan.
doble lagi prevention
Lagi nga nating tatandaan, prevention nga kasi is better than cure.
mas mabuti
Buti nga kasing laging nag-iingat.
kaysa naman nga magastusan pa tayo sa ating kapabayaan.
Hindi nga lahat ng company dito sa Qatar ay may magandang health insurance.
Yung iba nga
Nga sila pa yung gumagastos sa gamot nila pag nagkakasakit sila.
kaya nga
Nga lagi nating iingatan yung ating sarili.
matulog kumain.
Tulog ng maaga, kumain nga ng mga healthy foods.
Thank you
For watching, have a nice day and God bless you all!